Hello mga sis! Ngayong araw magluluto ako ng gulay. Ang aking sahog ay pritong bangos. Pakukuluan natin ito ng matagal para manuot yung lasa sa sabaw. Bago natin ilalagay ang mga sahog tulad ng okra. Ayan, inilagay ko na yung okra guys. At paghalo-haluin mo siya. Kailangan pakuluan mo talaga siya ng bongga-bongga guys, kahit wala pong bitsin yan. Masarap at, at nanunuot ang lasa sa sabaw at hindi lang sa sabaw pati sa sahog. Ayan guys, yan ang paraan kung paano yan mapasarap yung ating mga gulay. Kailangan nating ilaga talaga siya ng bongga-bongga. At sunod, nilagay ko na yung alugbati mga sis. Ang alugbati naman, yun ay ang nagbibigay aroma sa ating gulay at masustansya pa. Ayan guys, paghalo-haloin ko na no para ma-feel natin yung sarap at sarap-sarap talaga guys. Ayan guys, marami talaga yung kain ko mamaya sis. Ayan sis, tatakpan na na muna natin para magpakuluan natin no. Okay, ngayon bubuksan ko na naman ulit at paghalo-haluin. At saka tingnan natin kung okay na yung ating okra. Ay, parang mukhang hindi pa. Ayan, paghalo-haluin natin mga sis. Maya-maya ilalagay na natin yung ibang sahog. Okay, ilagay natin yung patula mga sis. Ang sarap. Ang purpose naman ng patula mga sis, pampabango at pampabango at saka pampatanggal ng high blood. Okay, ayan na. Ilalagay ko na mga sis yung patula. Mm, sarap talaga niya mga sis. Ang bango-bango sis. Tulad ng alugbati sis, mabango at saka yung patula. Yan ang purpose talaga dyan sa gulay na yan sis. Pampalasa at saka pampabango. Kaya masarap yung ating gulay. Maya-maya na naman sis, pag after nyan, pag nag ano na, ilalagay na natin yung aking pinaka last na gulay ay ang malunggay. Wait na kayo dyan mamaya sis kasi kakain tayo at ipapakita ko sa inyo. Ayan na guys, ang sarap. Bongga talaga yan sis. At ngayon naman mga sis, ilalagay ko na yung malunggay. Ang malunggay na masarap at nagbibigay buhay. Ayan, paghalo-haluin ko na mga sis kasi gutom na ang lola nyo. Kakain na ako yan. Sarap-sarap ng aking ulam. Gulay, gulay is life. Hala, sarap talaga mga sis. Kain na tayo. Abangan nyo yan mga sis. At ngayon sis, hello, good morning. Kakain ako ngayon sis ng dinner. Mm, sarap ng malunggay at saka ang gulay. Ang bongga-bongga. Kukuha talaga ako. Mm, titikman ko nga. Mm, sarap. Mm, sarap-sarap talaga mga sis. Kain tayo mga sis. Ito talaga yung pinakamabongga talaga na aking luto ngayon. Ang sarap-sarap, mabango at malinamnam. Ayan mga sis, habang kumakain ako mga sis, ang sarap talaga sis.
Ano terror?
Mm, ang init.
Bongga talaga mga sis kasi umuusok-usok talaga yung aking pagkain. Bongga! Kumain na rin kayo dyan mga sis. Ayan mga sis, mm, patingin-tingin ako dun sis, baka may nakatingin. Baka may boys, baka may kekero juras. Mm, kumakain ako mga sis. Mm, sarap talaga sis. Ayan, susubo ako mga sis. Ang sarap ng gulay mga sis. Kumain na rin kayo ng gulay mga sis kasi masustansya at pampalakas. Ayan mga sis, ang sarap. Mm, sarap, malinamnam.
Tapos maano si Ube ko magka-ube ka na. Di subong ba kay wala wala. Wala. Nag-expire na. Na, nag-expire na ang iyong big twenty.
Ano gamit mas yun? Big fifty ko gani dapat three days pa. Kagapon lang, isa lang, why doon?
Eh, ano ka di be? Eh, ano be? Eh, ano na ako?
Message ko ba?
Diba? Why?
Mm, kuring.
Why na sa wifi? Why kinabungo ka na Nakabutang ko tining I P address. Kapag mo na nga pangkarot, ari ka diyo.
Ang?
Pangkarot.
Idong? Ang? Ang Claire?
Pangkarot.
Tingala ko na dula to ay.
Mo yung butang na ikaw ang guro eh.
Ay.
Ha? Dira o, dito na butang tubong da, ikaw guro eh.
Nadala guro ni kuya pagdala ano di.
Ha?
Pag at ambot ay.
Ang dala na na, why ka no? Yung dala na guro pangkarot, bakla ko. Den?
Basta sa tricycle. Ang banyo ka na? Anday?
Ano bakla?
Kaumbong?
Isa na ito na ko be. Pero way kami signal.
Mm.
Kaon tayo mga sis. Ang ulam ko ngayon ay gulay. Mmm, sarap. Healthy kaayo. Healthy gulay. Mmm. Mmm. Dinner. Gulay is life. Mm. Mm.
L O U S. L O L O U S.
R E C I O U S A N N A L A Y O N.
A R G U B L L E S.
Maulit ang sinday kita?
Oo, sa Corona.
Ate, mauli ka pala siya di. See you soon, ano, Rapi? Makatog na kami. Mapadudes. Nalunay ka mo kasasa ka, sasa ka dito ko day sa daga.
May bata, ang hirap makauyon kami.
Basta nyo lang kauyon pagka ano ayon amo kayo na mabakal ka lingko na lang. Gabiyahe pa lang kami, ati. Perti ka traffic. Picture be. Picture be. Eh, basi kung nagdali ka sa ano ah. Aking disclose ka lang tayo. Picture be. <laughs>
Mm.
Pinili kami.
I'm done. Thank you for so much for Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel.